Ito pa, mag-asawa at anak patay din sa isang aksidente sa... Ay, ito na pala yung binanggit ni Jun Suter. Tatlo naman patay, dalawang nawawala matapos mahulog ang isang elf truck sa bangin dyan po sa Bontoc Mountain Province. Detalye ng balita mula kay Romy Gonzalez sa RH41 ay Magdabigat Romy.
Ipinalabas na ng Bontoc Emergency Operations Center ang pangalan ng tatlong nasawi at dalawang nawawala nasakay sa isang elf truck na nahulog sa Chico River sa Barangay Tocucan, Bontoc Mountain Province kahapon ng umaga. Sa limang biktima na nasakay sa asul na elf truck, ang katawan ng tatlong biktima ay nahanap sa kahabaan ng Chico River at idineklarang dead on the spot ng attending physician na si Municipal Health Officer Dr. Diga K. Gomez. Nakilala mga ito na sina Rogelio J.R. De La Cruz mula sa Pangasinan, J.C. Galicia mula sa Pangasinan at Soren J. Alat, driver mula sa Zamboanga. Samantala, patuloy pa rin ang search sa operation sa dalawa pang individual na nawawala na kilalang sina Carlo Ancheta at Edmond Romeo na pawang taga Pangasinan. Nakatanggap ng tawag ang Bontoc Operations Center kaugnay sa nangyaring vehicular traffic accident sa kaba ng Bontoc Tabuk Enrile Road na kinasasangkutan ng isang elf truck, Ford Fiera at isang mini dump truck. Nagresulta ito sa pagkakahulog ng elf truck sa 170 metrong lalim na bangin at bumagsak sa malalim na bahagi ng Chico River sa Gawa Barangay, Tocucan. Ang limang sakay nito ay pawang manggagawa ng Balintuagan Construction at patungo sana sa kanilang construction site sa Kuro-Kuro sa Danga Mountain Province. Subalit aksidente itong bumangga sa dalawang nakaparadang sasakyan sa gilid ng kalsada at diretso nahulog at lumubog sa malalim na bahagi ng Chico River. Mabilis na naglunsad ng search, rescue at retrieval operation sa pinangyarihan ng aksidente at nahanap ang tatlong nasawing biktima. Itinigil ng Management Incident Team ang search, rescue at retrieval operation bandang alas 5:30 kahapon dahil sa sama ng panahon at itutuloy nila ngayong araw ang paghanap sa dalawang nawawalang kasama ng tatlong nasawi. Ito si RH41 Romy Gonzalez para sa DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.